So ito po, pag-usapan po natin ha. O, kasi po nagsisimula nang mag-trending ngayon sa mga balita. Ito pong si broadcaster Jay Sonza ay umamin po sa Kongreso na siya po ay nakakatanggap ng tumataginting na 1 milyong piso kada buwan mula po sa SMNI bilang consultant. Okay? Kung babasahin mo yung mga comments, yung pong mga supporters ng SMNI ay napaka-defensive. Okay? Pinihilit nila, wala namang masama doon kung ganyan yung natatanggap niya, ganun ganon. Yung iba naman, desisyon yan ng SMNI, ganyan ganyan, inggit lang kayo, ganun ganon. Oh. So, ang dami mga comments, defensive kaagad. Wala namang negatibong sinasabi doon sa post, di ba? O, pero napaka-defensive. May punto naman sila. Sa totoo lang, there is nothing inherently wrong kung gustong magpasahod ng isang kumpanya ng 1 milyong piso <laughs> kada buwan para sa isang consultant. Wala naman talagang masama doon kung titignan mo. Kasi desisyon yan ng kumpanya eh. So, pero yung mga naghaha-reacts, siguro doon sila nagagalit eh. Kasi yung mga ibang tao, puro haha-reacts, tawa, parang ano, parang tinatawanan nila. 'Di ba? Doon siguro nagagalit yung mga supporters ng SMNI. O wala din namang masama doon sa mga tao na tinatawanan <laughs> yung post at sinasabi na hindi naman deserve niyang si Jay Sonza na mabayaran ng 1 million pesos buwan-buwan, na ganyan-ganyan. At iba naman sinasabi, kaya pala ganyan. So, example, sa Amerika, yung baseball player si Shohei Ohtani, okay? Siya po ay binigyan ng 700 million US dollars na contract for 10 years. Napakalaking halaga, 700 million. Di ba? O, pag tiningnan mo yung post, may mga tao nag-reacts din. Kasi tingin nila, hindi naman niya deserve yung ganyang kalaking halaga. O hindi deserve. So, ang punto ko, walang masama kung merong mga tao na natatawa dito at nagdi-disagree, tingin nila hindi deserve ng tao yung natatanggap niya na yon. Maaring inggit ba sila? Pwedeng inggit sila. 'Di ba? Pero wala ding masama doon. Wala namang ding masama na tingin nila ay hindi deserve ng isang tao yon. Okay? O, ito na. Ito na yung mga puntos ko tungkol dito. Dalawang point lang naman yung gusto kong sabihin. Ito una. Okay? Ito unang puntos ko. Kaming mga vloggers, magsalita lang kami ng konting negatibo about sa SMNI. Sasabihan na kami na, bayad kayo, no? Magkano binabayad sa'yo? Bayad ka ni Romualdez, no? Ganun, ganun. Ang dami na mga negatibo. Bayaran daw.
Eh tingnan mo itong si Jay Sonza. Napakalakas bumanat sa social media. 1 milyon buwan-buwan ang natatanggap pala dito sa SMNI. <laughs> Kung 1 milyon ang natatanggap ni Jay Sonza, magkano kaya ang natatanggap nung ibang mga hosts? Magkano kaya yung natatanggap ng ibang mga tao doon sa SMNI? 'Di ba? So, yun po yung tanong eh. Kaya ba ganun na lang sila kung makapanira? Kaya ba ganun na lang sila na talagang grabe, minsan mambastos, kumbaga magmanira, mangbalasubas nung mga hindi nila gusto, nung mga tingin nila ay yung mga kaaway nila o kung ano yung inuutos ng kanilang mga boss. 'Di ba? So, pag may kaaway yung boss nila, sisiraan nila lahat. Ganun ba yun? Kasi ganun kalaki yung natatanggap mo eh. 'Di ba? Kung 1 milyon natatanggap mo isang buwan, 'di ba? Kaya G na G ka. O yun tuloy yung naiisip ng tao, 'di ba? Kung 1 milyon yung natatanggap ni Jay Sonza, magkano kaya yung natatanggap ng mga iba? 'Di ba? Kaya ba ganun na lang? And kung maalala nyo, 'di ba, merong isang host, sino si Mike Abe ba 'yon? Na nung nakasalungat niya yung pong stand nung kanyang boss, siya ay tinanggal sa trabaho. 'Di ba? Siya ay, 'di ba, nag-walk out pa nga yun, 'di ba? Or parang gano'n, nag-resign ba siya o nag-ano? Basta gano'n. Siya ay naalis dahil nakasalungat niya yung kanyang boss. Oh, eh, ito, ang laki ng natatanggap, oh, 'di ba? Kaya si Jay Sonza, grabe din bumanat yan sa social media. Okay, so napapaisip tuloy yung mga tao, 'di ba? Kasi sa amin, ang lakas kaming pagbintangan na, ay, bayaran kayo, kaya ka ganyan magsasalita, bayaran kayo. O, tapos maririnig namin yan, di ba? O, ang masasabi ko na lang, sana all, <laughs> di ba? Sana all. <laughs> Ay, saan ba mayroong ganyan pwedeng consultant? Eh, sa totoo lang, kung merong mag-hire sa akin na consultant na ganyan, bakit hindi? Di ba? Kung wala ka namang ginagawang illegal, di ba? Kung maayos naman, kung binabayaran naman yung sa taxes, sa BIR, di ba? Walang masama dyan. Ulitin ko ha, walang masama dyan. Walang masama dyan kung wala naman silang batas na nilalabag. Okay? So, ito yung pangalawang puntos ko. Okay? Meron kasing mga question, saan galing yung pondo? Bakit ganyang kataas magpasahod ang SMNI? Wala naman masyadong commercial. Yan ba ay galing sa simbahan? Dun sa sister na ano na organization nitong si Pastor Quiboloy, yun ba ang kumbaga nagsusustain diyan sa stasyon na yan? Kaya they are able to pay that high of a salary sa mga consultants? Or merong iba pa? O, yun ngayon ang maaring nagiging question sa Kongreso. Okay? Lalo ngayon, merong mga Na ita-tie up sila. Meron lumabas na article, pinost ko kahapon, na may mga nagsasabi na baka sila ay nagagamit for Chinese propaganda. Hindi natin din alam. Wala pa ako nakikitang direct evidence doon, di ba? Pero inakusa pa lang ng mga ibang congressman. Diyan sa Kongreso, papaimbestigahan pa lang. O kaya meron tuloy mga tanong na gano'n, tapos maririnig mo pa na ganyang kataas yung bigayan. Mapapaisip tuloy yung ibang mga mambabata, saan ba nanggagaling yung pera nyo? Paano kayo nakakapagbigay ng ganyang kalaki? Di ba? At bukod pa doon, yan po yung deklarado. Deklarado yan kasi inamin nga, sinabit nga nila eh. Paano pa kaya yung hindi deklarado kung meron man, di ko alam. O, yun po yung mga katanungan na nagbunga mula doon sa paglabas ng information na to. Sila Ka Eric daw tsaka si Lorraine, tig 100,000 a month yung kanilang sahod bilang anchor. Sa akin, ano yun eh, yung medyo mas nasa ano pa yon, nasa normal range pa yon ng mga anchor. Siguro baka sa ABS tsaka sa ibang mga stasyon, baka ganun din yung natatanggap nila. Okay, so medyo normal pa yon. Pero yung 1 milyon para sa isang consultant, anong klaseng pagko-consult ba ang ginagawa niya, no? Ano bang... So yun po ang mga katanungan na nagmula galing dito. Pero like I said, wala pong mali talaga dyan. Wala pong mali inherently dyan. Wala pong, di ba, on face value, wala namang masama dyan. Di ba? Yun lang. Talagang meron lang mga tanong na napoproduce ito pong bagong kaalaman na to. At ayan. So, <laughs> yun lang naman po ang reaction ko dito. Sana all! Sana all! So, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Bye-bye.